Ah, and for today's video natin mga boss, ito na nga. So bali nag-start na nga tayo para mabuhusan itong ating slab for today. And then ang ginagamit lang namin is one bagger dahil hindi makakapasok dito yung ating ready mix kung uh, sakali tayo magre-ready mix dahil napakaliit ng daan at kita nyo sobrang dami ng wire. So kaya napilitan na lang kami na gumamit na lang ng one bagger. So yan, mabilis din naman yan basta maayos lang yung uh, proportion, uh, proportion lang yung takbo ng trabaho natin. At eto na nga mga boss, kami ay nag-uumpisa na at naghahanda na para sa ating buhusan. So naka-prepare na yung mga tao natin at yan na, maya-maya tayo mag-uumpisa na. At eto na nga mga boss, nag-umpisa na tayong magbuhos. Ah, kahit one bagger lang to, kayang-kaya natin yan. At syempre dahil masikip yung area natin, so kapag nagpapadeliver tayo ng ating mga materyales ay pakunti-kunti lang. At yan nga, so nakikita nyo, nag-umpisa na nga tayong magbuhos. At yan, so bali may mga taong nakapila Uh, gamit yung uh, balde. So para maisalin yung halo or madala yung halo dito sa ibabaw ng slab, kailangan natin ng mga tao, kailangan natin gumamit ng balde. So habang uh, binubuhos naman yung halo ay ako naman ay nakatayo at gumagamit ako ng vibrator, concrete vibrator. So para habang binubuhos nila ay uh, ginagamit ako ng concrete vibrator yung ating halo para maging siksik at maiwasan yung mga honeycomb. At dito mga boss, kita nyo, so medyo uh, may nabuhusan na tayong konting uh, porsyon ng ating slab. At syempre, tuloy-tuloy lang tayo hanggang yan ay uh, matapos. Dahil uh, mahirap talaga uh, magbuhos ng ganitong mga slab, lalong-lalo na kapag one bagger ang gamit natin at kung mano-mano, napakahirap talaga niyan. At dito nga rin mga boss, ay makikita ninyo na tumutulong talaga ako sa aking mga tauhan, sa mga kasama kapag nagbubuhos ng slab or kahit anong buhusin, lagi akong nandyan. Kasakasama nila ako sa pagod at hirap. Dahil gaya nga ng sabi nila, kung gusto mong magkaroon ng mga magagaling na tauhan, kinakailangan magkaroon ka ng magaling na leader. Ang problema nga lang mga boss ay hindi ako magaling. Pero kaya naman namin gumawa ng maayos. At dito ay inabot na nga kami ng gabi dahil nga uh, medyo marami-rami itong aming uh, kinakailangan na haluin. Dito sa slab na to ay nakaubos kami ng one hundred thirty-two na bag ng semento. At ang isa pang problema nga namin ay medyo napapagod na yung mga kasama natin. So kinakailangan nating magpahinga ng maraming beses para makarecover sila sa kanilang pagod.
So ayun mga boss, talagang inaabot na nga tayo ng dilim. And overtime na tayo ngayon, so kailangan nating uh, tapusin to. At uh, problema dito, yung materialis namin is baka mabitin. So magpuputol na lang tayo ng slab kung kakapusin tayo.